Kumpiyansa mga kongresista, nahuhupa na rin ang inflation o ang pagtaas po ng presyo ng mga bilihin sa mga darating na buwan. Ayon kay House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda, na isa ring ekonomista, ang naiulat na bagong inflation rate ay bunga lamang ng sitwasyon nitong mga nagdaang linggo, pero kasunod yan mas magandang bukas na anya ang nakaabang sa bansa. Sinabi naman ni Agriculture Committee Chair Mark Enverga, naniniwala silang nag-peak ang inflation kaya't magkakaroon na ito ng downward trend lalo pat harvest season na. Dagdag naman ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., ginagawa naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lahat upang maisaayos ang presyo ng mga bilihin sa bansa at makakaasa ang publiko sa o nakatuwang sila ng administrasyon sa paghatid ng mas magandang buhay para sa mga Pilipino.